Hello, what's up mga kamaster? Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Nagbabalik ang inyong lingkod, Kuya JR Vlog. Sa mga bago pa lang po sa channel ko, kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, maaaring paki-subscribe na rin po at paki-like. Lalo na po sa mga bagong video na ilalabas ko para lagi po kayo updated mga kamaster. Yan. So bali ang ating gagawin ngayon mga kamaster ay ituturo ko sa inyo kung paano palakasin ang mga spring ng inyong mga mechanism. Gaya nito mga kamaster. Ito. Meron tayo ditong 5 pieces na mechanism. Pero ito lang muna isasampul ko sa inyo mga kamaster. Ito. Bali ituturo ko po sa inyo kung paano palakasin yung ating spring dito. Kasi yung iba kasi nagrereklamo malambot daw yung spring. Gusto nila malakas. Tuloy ipakita na rin natin kung paano palakasin. Umpisa na po natin mga kamaster. Let's go! Bale, kukuha lang tayo mga kamaster ng kawad na stainless. Ito palang kawad dito mga kamaster ay number 8 na stainless na Seahorse brand. Yan. Ito. Bale, ito nakakuha tayo mga kamaster. Ito. Yan. Bale, babalik lang tayo konti sa gitna. Yan o. Yan. Pagkatapos, kunin natin to. Siyempre, isusukat natin yan dito. Yan. Kapag alam niyo sakto-sakto na doon sa nilagay natin na cut sa lever, ay ito. Baliin na ulit natin mga master. Yan. Pagkatapos, ay ilalagay na natin dito. Yan. Yan, ganyan. Master. Tapos, lagay na natin dito yung sample, ay ating pin. Sorry, pin. Pin lock. Di natin siya ihuhulma mga master. So, bali dito siya pupunta sa harapan. Bali pag ganyan takbo ng ating kuan, ating pagbend ng kanyang spring. Yan. Yan mga kamaster. Oh. Yan. Single lang to mga kamaster dahil ito ay number 8. Kahit single lang ito, okay na. Yan. Katapos ay tanggalin natin. O, ito na siya mga kamaster. Ito ang design, style niya o design. Bali, ilalagay na natin dito mga master. Yan. Tapos ipapasok natin dito. Yan. Yan, ito siya mga kamaster. Tandaan niya mga kamaster, ito siya, ito. Yan, bali nakalagay siya doon sa cut. Yung ating nilagay na hole. Ito siya nakabaon o nakasalpak. Yan. Tapos itapat nyo lang yung butas sa kanyang, yung ginawa natin spring, itapat nyo sa kanyang butas. Tapos ipapasok natin dito. Yan o. Yan. Pagkatapos, yan, ilagay natin itong ating pin lock.
Yan. Tapos itong dulo mga kamaster ay ilulusot nyo dito sa kabilang side. Yan. Tapos itong isa naman ay dito sa kabilang side din. Kabilaan yan mga master. Tapos hilahin ng long nose. So yan. Ito mga kamaster, malakas na to. Yan. Kung gusto nyo palakasin, ay ganito lang kasimple mga kamaster. Hatakin nyo lang itong kabilang side. Yan. Tapos itong kabilang side din ng dulo ng ating ginawang spring. Yan, hatakin natin. Yan. So ito na mga kamaster, malakas na siya. Ayan o. So ganoon lang mga kamaster. Subukan natin ikabit to. Yan, ipasok lang dito mga master. Yan. Yan. So mga master. Ito yung sample natin mga kamaster na ating shop. Subukan natin dito. Yan, napakalakas na mga kamaster oh. Oh, lumalagitik mga master. Tingnan nyo. Yan. So ganun lang mga kamaster. Tapos itong dulo ay putulin nyo na rin. Ng ito siyempre, putulin na rin yan dyan. Kaso hindi ko muna puputulin kasi ito ay lalagyan ko pa ng mga washer. Itong sa hulihan, itong kanyang sir. Yung pinaka-sir niya, ayan yung nakikita niyo sa hulihan. So ito, okay na to mga master. So yun lang mga kamaster. So ganoon lang mga kamaster ang diskarte para mapalakas yung ating mechanism, ang ating mga spring. Thanks for watching mga kamaster. See you next episode. Bye bye.